Handa si Senate Minority Leader Koko Pimentel at iba pang senador na dumulog sa Korte Suprema para kwestiyonin ang Commission on Elections hinggil sa pagtanggap nito ng mga pirma para sa People's Initiative. Muling kinwestiyon ni Pimentel kung mandato ba talaga ito ng COMELEC at kung nakasaad sa batas. Ayon naman kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, handa silang humarap at sumagot sa Korte Suprema kung sampahan man sila ng kaso sa ginagawa nilang trabaho.
Dapat hindi nila tinatanggap yan because ang tanong nila doon sa taong nagbibigay, para saan po ito? Para saan po ito? Bakit niyo po binibigay sa election officer ito? Ang sagot dapat, para bilangin ninyo. O bakit kami magbibilang? Ano po ba ang gusto? Kasi may People's Initiative kami. O anong law ang nagsasabi na bilangin na namin ito? Resolution ninyo. Ay saan ba yung pursuant? Saan ba na, bakit ba kami nag-issue ng resolution? Pursuant to Law sixty-seven thirty-five na invalidated by the Supreme Court to, to support a People's Initiative.
Meron po kasing COMELEC Resolution, that's COMELEC Resolution ten six fifty, na hindi bago, January thirty-one, twenty twenty. At kaya po namin pinapatupad ito dahil sa apat na taon po na nakapromulgate po ito, walang naakyat sa Korte Suprema, walang nagkwestiyon. So nung dumating po yung pagkakataon na kailangan namin implement ito, ginawa lang po namin yung trabaho.